Nasa ano ako ng action, ha? Nasanay ako sa action. Kailangan marinig ko yung action. Hindi ko nga alam kung ba't ako andito eh. Wasak. An- ano ba to? Ito ba yung kay Boy Abunda? Lalabas ba yan mamaya si Boy Abunda? Hindi, hindi.
Mga kapatid, sample lang yan. Mga bisita natin ngayong gabi, mga tol.
Parang <laughs>
Akala ko seryoso ka eh. Well, mga kapatid, acting is truth, acting is Ronnie Lazaro. Palakpakan natin. Yan.
Uy, ay, ay, ay. Seryoso naman yung lahat ng ginagawa
Mm.
Oo, uy.
natin. Hindi, palagi tayong
Oo nga, oo.
Ang ganda, oo.
seryoso. Ako palagi seryoso.
Oo naman, hindi ka naman magtatagal sa trabahong ito kung hindi ka seryoso, di ba? Yung huling Cinemalaya, no? Doon sa pelikula ni John Red, yung Pirata.
Mm.
Ah, tama. Eh, um, ipapalabas na ni John Red.
Mm-mm.
Hindi ko nga alam kung paano, ang pagka, ano ko, yung paano niya niluto ito.
Mm.
Mm-hmm.
Mm.
Kasi hindi ko alam kung uh, anong estilo ng paggawa ni John Red ngayon sa panahong ito.
Mm.
Itong Pirata, parang Pirates of the Caribbean, gano'n.
<laughs> Hindi ko rin alam. Pero nag-, nabanggit ito sa kwento ng tungkol sa mga D V D
Mm-hmm.
Mm.
na pirated ng mga ano
Ah.
Iba din 'yan si John Red 'no, dapat mabisita din natin dito 'yun, mga Red
sa Quiapo. Ah.
Oo naman, idol natin yun.
Brothers, oo.
Intindi ah. Alam mo, Ronnie, ikaw ba komportable ka na or aware ka ba sa status mo ngayon bilang isa sa mga pinakamahusay na artista sa pelikulang Pilipino?
Mm.
Maraming salamat. Um, palagi kong sinasabi naman, um, hin-, ay, hindi ako naglalagay ng titulo sa aking pangalan.
Mm-hmm.
Ang importante sa akin yung finished product ko.
Mm-hmm.
Yun lang.
Mm.
Doon na, doon na ako nabubuhay sa ano. Ganyan.
Matindi yan.
Ang ganda nun 'no?
Finished product, no?
Mm. Hindi kasi palagi naman, hindi naman one hundred percent palaging ang gawa mo.
Tsaka da
Uh, kumbaga sa, may, may, kung may grado siya, masasabi mong ito ang palaging one hundred percent ka.
Mm-hmm.
So, Ang sa akin, bago yung mga ganon, yung finished product mo kung ano yun.
Mm. Mhm.
Siyempre, ah, ah,
Tsaka dati ano rin 'to Lourd, eh, nag-production design din 'to, eh, art department din 'to dati bago
Oo.
ah, oo, oo, oo.
talaga tumodo ng ano, eh, oo.
Ah, bago kami pumasok sa industriya, ang, mga, ang kasama ko rito si Peque Gallaga, na
Mm.
Mhm.
Mm.
siya naging production designer.
Mhm.
Hmm, ikaw yung art director?
Oo, kasama ko rin pala dito si <clears throat> Kokoy Jimenez.
Mhm.
Si Kokoy, Direk Kokoy, oo, oo, siya yung direktor
Yes, yes, yes. Kami tatlo.
Batibot.
ng ano, eh, ng pati N U N U Rock Awards siya palagi yung ano, oo.
Tama ka doon. Oh, laging ano.
Tsaka Batibot, oo, mm.
Mhm.
Yes, yes, yes. So, kaming tatlo nag-adventure dito sa Manila, galing sa La Salle Bacolod na ano.
Mm.
Ako yung naging prop man, unang-unang mga ano ko, Up from the Depths.
Mhm.
Anyway, pero yung sa mga pelikula ni Ismael Bernal, doon ako naging ano, sa Pabling, Girlfriend, Ito Bang Ating Mga Anak, tsaka Bilibid Boys.
Mhm.
At ang huli kong trabaho, yung City After Dark. Art director na ako doon.
Mhm.
Art director.
Tindi yan.
Oh.
Ano 'to, early eighties 'to, late seventies, mga gano'ng eighties na 'to 'no, 'no, oo.
eighties. eighties na siya. Oh.
Yung sauna bath dun sa City After Dark, saan yun? Yung pinagtatrabahuan ni Rio Locsin?
Malikaya.
Hmm?
Hmm.
May Maalikaya na nun?
Quezon Avenue.
May Maalikaya na nung panahon na yun, ah, oh.
Malikaya. Ay, oo, matagal na Malikaya noon.
Magkano bigayan dun? Magkano bigayan dun 'pag all the way sa Malikaya noon?
Naku, hindi ko naman alam yun.
Hindi mo sinubukan?
Oh, hindi, uy. Hindi, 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 hindi.
Sayang naman.
Kakasara lang last year nun.
Oh. Tsaka doon, doon, doon ko na ano yun kasi ang, ang, ang isang bar sa Libertad Taft, Sumpak.
Maalikaya. Mm.
Hmm.
Sumpak.
Oh, yun yung mga macho dancers. Oh, Sumpak.
Oo.
Bakit mo alam yung mga bagay na yan?
Hindi, doon, doon kami, production designer ako doon.
Saan ka pupunta? Sumpak. Ayan.
Kami naglalagay ng mga,
So, hindi pa uso yung Bangbang Ali, mga hindi pa
Ah. Wala pa yan.
ah, hindi pa, Sumpak.
uso hindi pa hindi pa uso
Oh.
Mm.
bago na sumpak.
Hmm.
Mati
Panglalaki nga 'no, sum
You get me big too. Funky Town.
Funky Town.
Ayan na, gumagana ng mga lalaki doon.
Paano, paano 'no, ulit?
Alam mo tunay na title daw nung kantang yun?
<laughs>
Kailan minsan nagiging trabaho ang acting versus something you do passionately? May may mga times na minsan that it feels like a job. Yung parang wala lang, you go go through the motions, uh, get your ano, T Fs, end of the day, okey ka na. May mga gano'ng moments ba? Or parang every acting as every acting assignment ba ay talagang boom, buhos?
O kahit papaano meron bang gano'n? Oo.
Of course, in this life, kailangan nag-i-enjoy ka palagi eh.
Mhm.
So, hindi ko pwedeng i-entertain yung sabihin kong job lang ito.
Mhm.
Because ito na nga ang career ko, ito yung,
Mhm.
Ito na yung buhay mo.
itong buhay ko, itong mahal ko.
Mhm.
Eh, kung mai-stress ka pa, 'wag na lang.
Oh, wag na.
Oo, oo.
Tama ka doon. Tama. So, wala sa aking ano, wala akong pressure na ano, yung parang nasa pilitan lang ako.
Mm.
Mhm.
Of course, nung una, ang baitang ng aking pagiging artista, malaman ko ang sarili ko, kagaya ng, of course, mabanggit ko na naman yung mga, yung ginawa ko sa Boatman, na mahirap yun.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mahirap yun. Kasi hindi mo pa alam yung sarili mo eh.
Mhm.
Hindi ko pa alam kung ano talagang gusto ko sa buhay ko. Pero ngayon alam ko na.
Mhm.
Iba na.
So, okey lang pag-usapan natin yung Boatman?
Okay.
Maano, mm.
Ano masabi na hanggang ngayon 'pag binanggit ang pangalan mo, yung pamagat, yung pelikulang pa rin yun na parang an entire generation associates that title sa'yo?
'Di ba parang minsan sinabi mo parang ayaw mo siyang panoorin, may may time na nagkwentuhan tayo na oo.
Oo, in fact, I just saw it recently lang na
Oo, oo.
Mhm.
like about what, uh, a year ago or two years ago
Mhm.
Mm.
Mhm.
to reflect on it.
Mhm.
Okay na ako, okay na ako.
Mhm.
And uh, Tikoy and I are, it's amazing. Yeah, tama siguro yung sinasabi nilang time heals all wounds.
Heals all wounds, mm.
Oh.
Lord, para dun sa mga manonood natin, ipaliwanag mo ang
Oh, sa backgrounder lang ano?
Um,
Boatman para ma
Apparently mga kapatid, itong bisita natin ngayon ay bida doon sa Boatman.
Naging classic 'to.
Classic 'to, 'no? Pero ang problema kasi ay yung malakas ang ma mabigat ang sexual element kasi ng pelikulang yun.
Oo. Oo.
At si Ronnie ay medyo, ah, din- dinassociate niya yung sarili niya fro- from that film na matagal-matagal na panahon.
Sa Boatman. Oo.
Ito as
mm.
Oo.
only recently na parang kinonfront mo talaga
Mm.
Mm.
at kasi nandun yun, eh. Pero may bago ka bang reflections on ano, on that film?
Andun na eh, oh.
Nung napanood mo siya, ano yung
Hindi pa uso yung salitang S T, 'di ba? Iba pa yung
Mhm.
Iba pa, oh.
salita nun, 'di ba? Oo, anong salita pa nung ano?
Nung napanood ko itong huling-huling ano, nagustuhan ko ang ginawa ko.
Oo. Mm.
Mhm.
Mm.
But, pero hindi talaga ako yung tipong I watch my work and, uh, and, and, and,
Mhm.
And praise it, parang gano'n, o o ano, oo.
and ano yung parang, ah, I, in fact, if I can avoid watching myself,
Mhm.
Mm.
I will.
Talaga nako-conscious ka pa rin?
But, uh, oh, yeah.
Sa tinagal-tagal mong artista, gano'n?
Yeah, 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 yeah.
May stage fright pa rin 'no, may gano'n pa rin 'no?
Um, stage fright is almost normal, no?
Iba yun, mm.
But, uh, pero ang hindi ko mapagpalit sa nangyari sa akin habang ginagawa ko yung pelikula, yung, uh, nalaman ko, isa sa mga malaking bagay nalaman ko na kaming mga artista, natatangay namin ang aming trabaho sa aming bahay.
Mm.
Mhm.
Oo.
Minsan, sa kagustuhang maganap ang isang katauhan, kami ay dumididikit talaga sa katauhang ito at minsan ay nauuwi namin.
Hmm. Mm.
So, ang...
Hindi ka nakaka-switch off, parang gano'n.
Yun, oo. At um, oo, maliban kung ikaw ay may angking ano na sabi mo, mag-switch switch off na ako.
Mhm.
Pero kadalasan, kaming mga artista ay natatangay namin ang trabaho namin sa loob ng bahay. So nag, maraming siguro that's why may
Mhm, mhm.
So, kailangan Oo.
maraming mga gulo-gulo ang mga buhay artista.
So, kailangan din talaga yung magiging kapartner mo ay dapat maintindihan ka.
Ah, gano'n?
Ay, isa pa yun.
Mhm.
Oo.
Oo, oh, isa pa yun.
Pero hindi ba sabi noon ni Laurence Olivier, "My boy, it's just acting."
Ayan, oh.
Ayun.
'Di ba? Hmm, pero apparent siguro madali lang sabihin 'yan kung
Parang mahirap tol, mahirap yata, eh, oo, oo.
Kung hindi ka naging Olivier ka na sa
pa-cute ka lang na artista siguro.
Oo, oo.
ano, kasi may, you have, parang ano, para pag
Parang multiple personality ka rin pagka gano'n, parang gano'n yung
oh, kailangan main-, maintindihan mo talaga yung proseso. That's why, of course, ang napipresenta palagi sa ating industriya, ang glamorous na parte
Oo.
Mhm.
ng pagiging artista.
Mm.
Yun na yung after effect na kung kung makikita ninyo kung saan kami nagtatrabaho at kung ano ang aming mga gin-, gin-, uh,
Mm. Tas akala nila nung hindi ka totoo all the time, hindi nila maintindihan na yun na yung pinakatotoo mo.
mm.
Kasi Kung yung ano yung last na trabaho mo, yun din yung magiging ano mo, eh, parang
Um, oo.
Pero parang sabihin, bakit wala ba kay air content? I'm sure ikaw may sarili kang air content.
<laughs> No, no.
Ronnie Lazaro ka.
Hindi, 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 hindi. Hindi sa ano yan.
Mhm.
Sa, ngayon lang nauso yung mga air
Air
Air content.
content
<laughs>
content, oo.
na yun. <laughs>
At saka buti merong binebenta sa ano, yung mga nahihigang upuan, anong tawag dun? Oo.
Oo, isa pa yun, no.
Oh, meron ka nung gano'n nung?
Ay, nakabili naman ako ng gano'n. Oo.
Nakabili ka na ng gano'n, oo.
Na. Totoo ba sa paggawa raw ng pelikula, mas binabayaran ka sa pag-antay? Naniniwala ka ba ron?
Mm, kaya, kasi nga naman, oh, um, ewan ko ba, mayroon
Mhm.
Matagal, eh.
yatang syndrome ng nine to eight, na nine to eight, nine to five, uh, ano, ang mga tao.
Mhm.
So, eight o'clock gabi ka na nasu-shoot minsan, gano'n?
Pero, mm, minsan umaga na.
Nagkiki umaga na, oo.
Oo, oo, oo.
Pero nandun ka sa set lang 'no, tambay lang o ano.
Ganun lang, oo. Mm. Kasi minsan, yung lokasyon ng ano eh, ang kinakailangan.
Mm.
So, nandun ka sa isang lokasyon.
Nandun ka na, oo. Nagki-Candy Crush ka na lang 'pag gano'n.
Mm. Ano yun?
Yan si Ronnie Lazaro, hindi alam ang Candy Crush.
Ano yun?
Ano yung pakiramdam mo minsan na, di ba, meron kayong ano eh, ikaw, si Pen, sila Joel, ensemble, part kayo ng ensemble of brilliant actors.
Mm.
Tapos may ilalagay ng mga pili, bida na hindi naman talaga marunong umarte.
Oh, thank you.
Oo.
Ano pakiramdam ng ganun?
Uh, I will not ju- I will not judge my uh, peers regarding this.
Mhm.
Um, it is it is still a business, you know, and so between them and the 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 the, the, the company that's uh, hiring us,
Mhm. Mhm. Posible bang umarte ng maayos kung ang kaeksena mo ay hindi marunong umarte?
hindi siyempre kasi para kayong ano eh, uh, parang dagat siya eh, aire ka.
Parang tinuturuan mo pa rin siya na, ah, parang
So hindi kayo ano.
Mhm.
So ang pagluto ng isang magandang proyekto o yung isang kunyari isang eksena,
Mhm.
Mm.
chemistry ano yan eh, na bagay-bagay na kailangan pare-pareho.
Mhm. Mhm.
So kung hindi, hin-, ang, ang kalalabasan, hindi masarap na luto.
Mhm.
Ganun naman ang ano. Ah, maaring iba tatanggapin na lang kahit medyo maasim o yung tatanggapin na lang kulang sa
Mhm.
Para kang kuma para kang kumain sa kasi nung experience ko sa mga ganyan 'pag pupunta ako ng mall tapos pupunta ako dun sa baba, kung saan yung
asin. Mm. Mm.
Food court.
Ah.
mga food court, ta's pili ka ng pili, pili ka ng pili, ta's akala
Ah.
Ang ending mo, pinaka hindi masarap.
mo ang ending mo ang pangit nito. Parang gano'n yung nangyari 'no, oo.
No, pero may malaking improvement sa ating industriya. Mas malaki ang ano, pagtututok kasi like alam ko sina mga katunggali ko sina Pen Medina, nagtuturo sila sa ibang mga istasyon, nagtuturo sila at pinapa-improve ang acting abilities ng mga bata.
Mhm. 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 Mm.
Mm.
Maraming nagtatanong, Ronnie, matagal ka na rito sa Maynila, bakit hanggang ngayon may punto ka pa rin? Kayo nila Joel, ba't hindi nawala yung mga punto ninyo?
Ah, um, that makes us original, I think.
Na,
In fact, one of one of my plans is to really develop regional film industries, no?
Mm.
Oo.
Uh,
Eh, gano'n naman tayo, arkipelago tayo, eh.
oh, so why don't we develop our uh, regional films,
Mm.
Mhm.
shoot films there, you know, use the language of that region, subtitle na lang English or Tagalog, but the quality should be international.
Mhm. Mhm.
That the visual should be woo, superb.
Dapat maganda,
Mm.
It's going to be interesting.
oo. Nag at nag-attempt sila Teddy Cua yung Cinema Rehiyon,
Example 'no?
Oh, I
Nung twenty oh
oo, parang ano, oo.
think patuloy tayo doon.
nung twenty oh nine, ah, yung pelikula niyang Yanggaw dito nanalo siya ng
Mm-mm.
Hmm, ay nana oo.
Best Actor sa Urian ano. Horror movie siya pero malalim siya, eh, malalim siya. It's about uh, the human condition, eh, 'no.
Mm.
Isa sa mga powers kasi nun, it wa is it was done in Ilonggo, 'di ba?
Oo, oo.
Mm.
Pero
Kaya bukod sa mahusay silang dalawa umarte nila Joel Torre, they were at home with the language, 'no?
Oo. At saka yung direktor din si Richard Somes, dating
Yun.
Yeah.
production designer din 'yan, eh.
So ta yun, yung example ng sinasabi natin na yung regional cinema, parang you reflect that the truths.
Kaya ano, oo. Oo. Dahil sa sobrang wala silang budget, hindi sila makauwi ng Iloilo. Sa Antipolo niya shinoot yun, 'di ba?
Mhm.
Yeah, yeah. Yeah, but, but, it, it, but the point is, yeah, we call on filmmakers of each region,
<laughs> Oo.
Mhm.
uh, Bicolanos, Kapampangans,
Oo.
Mm.
Oo.
Cebuanos, Ilonggos, make your films.
Oo, Muslim, yung mga
Yeah, yeah,
Mhm.
Tausug, mga ano,
make your films from there, you know.
Mhm. Mhm.
Um,
Badjao, gano'n.
Wala namang ibang magkukuwento kasi nun, eh, kayo lang
oh,
Oo, oo, oo.
din, eh.
at, at ang dami nating kwento sa lugar-lugar na mga yon
Mhm.
Oo.
na ang iba hindi pa nila alam kung ano ito.
Correct.
I think it's, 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 it's exciting.
Sabihin mo sa Star Cinema yan tol, hindi. Iba ba ang acting mo kunyari 'pag ang ginagawang pelikula ay sa Star Cinema versus iba ba yung acting mo kapag ang pelikula ay indie at pang Cinemalaya?
Indie, oo, at saka tropa, mga gano'n, oo.
Mm.
Oo, iba ba nag-iiba ka ba
Oo.
To go back to truth.
ng style? Mhm.
It's truth is universal. Kung ano, kung ano man yan, it's still the same. Pareho lang yun.
Mhm.
Kahit na ang bayad maliit at ano.
Kahit kahit mababa, maliit, gano'n, oo.
Basta marinig mo action.
<laughs> Hindi. Hindi, oo, oh, pag marinig ng action.
Mm.
Oh. Pero pareho lang lahat, siyempre.
Generation ng mga batang artista ngayon, ano yung kakaiba sa kanilang estilo ng pag-arte versus sa generation ninyo? Sa pan pansin mo lang.
May mga lumilitaw ngayon na as passionate as we are also.
Mhm.
Pero ang blaring na ano talaga sa industriya ngayon ay ang komersyalismo.
Mhm.
Oo. Masyado tayong na-hypnotize ng komersyalismo eh. Na beautiful faces, beautiful makeups, and beautiful clothes.
Mhm. Hindi ba pwedeng beautiful makeup, beautiful clothes, pero beautiful acting din?
Hindi ko na hindi ko na makokontrol 'yun. Sa akin sa ano ko, uh, nasa negosyo, nasa taong mga nagpapaano ng um, sana nga lang um, may kailangan may laban ng Kailangan, kaya nagpapasalamat ako sa mga gaya ng mga Cinemalaya na
Mhm. Mhm.
Mm.
nagbibigay ng uh, puwang para sa mga independenteng
At saka Cinema One, ay mga
Mhm.
uh, Cinema One, okay.
Cinema One. Oo.
Although Cinema One kasi, uh, it's, it's still a uh, corporation of uh, A B S C B N.
Oo, oo.
Mhm.
Sorry to say, na, I'm not, I'm not, uh, uh, but Cinema One, yes, of course, uh, meron silang, uh, oh, may bigay na ano.
Oo. Sarili, oo, oo.
Nagpapasalamat ako at binigyan ng pagkakataon yung paggagawa ng Yanggaw.
Mm.
Uh,
After ba Yanggaw, Ronnie, tumaas yung T F mo?
secret.
Ay, tumaas ano?
<laughs> Hindi, hindi. Um, uh, ako, aminin ko sa inyo, ang bawat unti-unting ano ng aking pag ano ng aking uh, T F, ginagawa ko yan hawi sa aking kakayanan.
Ano ibig sabihin?
Sumisingil ako ng dahan-dahan sa uh, abot sa aking kakayahan.
Hmm, hindi bigla-bigla, ganun ba ibig sabihin?
Oh, mm. Kasi pag bigla-bigla, tatlong buwan kang walang trabaho.
So, abot kayang halaga pero quality product.
Ayan.
On what basis ka tatanggi sa isang role at ano-ano na yung mga roles na tinanggihan mo at pinagsisihan mo?
Ayoko lang gumanap ng mga karakter na alam ko hindi lang makaka-apekto sa akin, makaka-apekto rin sa mga manonood, mga pi-, ang mga role na diablo.
Mhm. Mhm.
Ayoko.
Ayaw mo yun, mga gano'n.
Hmm. Ayoko.
Job.
Kasi papasok ako dun eh. Uh, which, which I, I want to say na for actors, yung best roles that you can do are saints.
Ah. Mhm.
It might sound ano, but kasi when you go inside the, the character, lilinisin mo talaga sarili mo. So para talagang
Mhm.
Kung masamang
nagsimba ka ng isang taon, sulit na yung simba mo
Mm, mm.
Mm.
to, to, to play the character.
So, kung masamang tao ka parang mahirap din yung
Mahirap yun.
Kung papipiliin ka ng limang pinaka-underrated na artista sa Philippine cinema, sino-sino yung mga yun? Te example, si Coco Martin, sabi mo, bilib ka
Um,
Oo, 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 bilib ka sa kanya, oo.
sa kanya, 'di ba?
oo, bilib ako sa kanya.
Kasi bihira yung heartthrob status at seryoso pa umarte.
Magaling, magaling si Coco, eh, oh.
Oo, kasi nataon, nataon lang na he's good looking, pero passionate siya sa craft.
Tsaka iba din oo.
Mhm, mhm.
Passionate siya sa craft. Yun lang naman maganda eh. Passion, pa-, passionate ka sa craft, sa, sa trabaho. Kung kanya lang, of course, uh, itong mga artista ito, kagaya ni na John Lloyd, uh, kuha sila ng mga ko-, ng kumpanya eh.
Mhm.
So, controlled yung kanilang mga gagawin.
Sa tingin mo, Ronnie, you've done your best work?
I would like to say always, I'm just beginning.
Mm.
Because, you know, when you say you've done it, you're, you'll get, you'll get tired, man.
Mhm, mhm.
Oo.
So, I, no, I want to be In a movie with Brad Pitt, man.
Pero nakasama mo si Chuck Norris dati, di ba?
<laughs> Yeah.
Tama ba?
Kasama ko si Chuck Norris.
Ayan. Lumabas siya sa ano eh, uh, Missing in Action
Oo, oo, oo.
Yeah.
Part two.
At saka karamihan ng mga Hollywood films na pumunta
And mm,
Mm-hmm.
dito, kasama siya
Billy Drago was there, man.
Mm.
I work with Billy
dito, eh, oo.
Sa Untouchables, Billy
Drago.
Oo,
Drago.
Untouchables, Billy Drago.
oo.
Yeah.
Ano pa ba yung mga international mo na ano?
I, I work with Isab- uh, Isabel uh, Huppert.
Oo.
Mm-hmm. Yan, yan, yan.
Uh, yeah.
Yung
Recently lang yan, di ba?
Yeah.
Apocalypse hindi ka nakasama dun 'no?
No, not yet. We're still doing theater in La Salle at the time.
Oo.
Mm-hmm.
Yeah.
Oo.
Um, who else? Um, uh, the brother of uh, Sean Penn, who passed away recently, or about two years ago. I worked with him.
May artista pala na kapatid mo?
Uh, Denholm Elliott, I worked with him. But these are old actors.
Mm.
Yeah.
Ronnie, sa tingin mo, natututunan ng acting or parang dapat natural ka na artista?
Na, nasabi nga niyan kaha, nung isang araw, I worked with uh, Anita Linda. Uh, yun na, Anita Linda.
Anita Linda 'no?
And uh, natanong nga daw yan, natutunan ba yan o sa kanya, sabi niya, it's a gift.
Wow.
Parang drawing din yan nung, eh.
Ang lungkot naman nun. So siya, hindi mo siya pwedeng turuan umarte, gano'n?
Eto na yung acting ko, eh. Sabi nga di
Gawin mo nga yung ano, Ronnie Lazaro style acting. Ganun.
<laughs> Paano?
Ah, di pagka ah, di si Direk si Direk <chuckles> si Direk R A nagsabi, "Ronnie Lazaro," parang yun na
Kunyari ito, yung, yung, yung bagong umaga acting. Si Ronnie Lazaro mo.
Amay,
Oh.
yung oo.
direct meron ganon? Eh, direct talaga.
Oh, kunyari, dito, ito yung sinag ng araw, di ba? At galing ka sa gabi.
<laughs> Meron, meron na ba akong ano?
Meron kaming Ronnie
Uh,
Meron, tol.
Lazaro al si Ramon 'pag ay si 'pag si R A tsaka si Ramon yung nagsabi, nagkakaintindihan na yung dalawa, eh.
teka,
Si Ronnie Lazaro.
Ramon Bautista sabi na, "Ronnie La Ronnie Lazaro acting."
bagong lahat. Gusto ko, bago,
Alam na agad ni Ramon
Ayan, yan. Alam na yan. Oo.
hindi, bagong lahat.
yun, eh, oo.
Gusto kong pasalamat sa kay June, kay Lord dito at uh, kay Direk uh, na maimbita ako dito.
Naman.
At um, kayo talagang nagpatuloy sa aming, kami ni na Joel, no?
Mm.
Mga, yung henerasyon na yan na may ilagay sa isang pedestal halos na naka, nakakaano, pero maraming salamat.
No.
Pero dahil
Okay, huling payo na lang sa mga nais mag-artista.
Tapos na tayo?
Uh, ako, I can only talk about uh, being an actor, no?
Mm-hmm.
Um, hindi ko kasi maanong artista ako at iba ang lingwahe ko sa pagiging artista eh. Ang sa akin, ang pagiging artista, bagong lahat, magiging tao muna.
Mm-hmm.
Hmm.
Mm, ganda yun, ah.
Magiging tao ka muna.
Huling katanungan na lang, Mister Lazaro.
Oo, ano anong pagkain 'no?
Hindi, iba naman to.
Oo.
Ano yung gusto mong soundtrack ng burol mo?
Silence.
And on that note, mga kapatid, iiwanan namin kayo with Mister Ronnie Lazaro in silence.
Palakpakan natin.
Ha! Di ako huminga doon, patay ako eh.
Talaga?
Oh. Thank you.